Letter N, six,
Sa O, ilan O, sixty-two.
thirty-six, sixty-two! Oh my God!
Ah, nagkakalaga noon talaga.
Oh
sixty-two.
So, for today's video ay nanalo ako sa bingo ng two hundred fifty million dollars na may kasamang sasakyan, bahay at lupa and everything. Charing! Diyan nga tayo sa Riverbanks para maglaro ng bingo. Siyempre, kumain muna tayo ng popcorn na may cheese, pampasigla, pampagana sa umaga at pampaswerte sa gabi. Grabe nga yung reaction ko nung nanalo ako kasi sino ba namang hindi matutuwa, di ba? Nakakatuwa kaya magbingo. Sa letrang B, bading. Well, actually, I used to play bingo when I was eight months sa loob ng tiyan ni Mother, Charis. <laughs> Order ako ng isang coffee.
Ate, sa Royal naman, yung mga dinatama dyan, ito, pambawi lang to, two five.
Uy, ano daw?
two five ang tama.
Bawi na ako yung mga pinangkain ko kanina. Charis.
Sinuwerte namin nalas pa. Okay.